Hello guys! Kumusta naman tayo? Andito tayo sa may kusina. Abangan nyo na lang ano yung lulutuin natin guys. Masarap din magluto! Eh siyempre, tapos na yung chikahan namin. Eh, maya-maya na uli yung chikahan. Siling ba tawag doon sa... Ano? Nating unan yung bawang, eh, sa sibuyas, pwede rin sabay-sabay. Yung <laughs> bagong recipe. Ito yung buto ng baboy. Ayan.
Hey you, I think you should know. Hey you, I'm feeling it so. Hey you, now where do you go? Hey you, you should let it flow. I do think you care. Do you hear my prayer? Hey you, I'm with you. I see you, I hear you.
Natin ng apoy para mas ma ano, mas maganda. O ano, hindi tayo marunong. Lagay na natin yung update ko kaya. So hinihintay natin maluto din. Ilag ang lutong yan ay ano, tinolang manok sa ribs na rin matikman to, yung ganitong luto. Kasi subukan mo na rin. Mapapawaw ka sa... So, palambutin lang muna natin yung ano, papaya. I-update namin. Oh, ang talap-talap naman yung aming ulam. Lang, alam mo na. Luto na yung papaya. Ilagay na natin ulit. Bagong recipe. So, baka maliligo pa yung ano. Maglagay muna ako ng ano doon. Thank you so much. Stay humble. Peace.